Kada hakbang sa lupa'y para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo
Kuha yun.
sa kung ano lamang kaya ko.
Pakita ano aray. Mm. Yo, what's up guys? For today's video ay maghanap kami ng gagamba dahil may bisita ako dito mga bata guys. Ayan, ito si Gamay. Ito yung mga palagi kong kasama dati sa pagsaranggola vlogs. At yun sila Matmat at saka si Wiwi. Yun, so maghanap muna kami ng gagamba ngayon. At ayan, may nakita dito si Gamay guys ng gagamba. Ayan, tingnan natin kung malaki ba yung nakita niya dito. Kaya ayan, ito yung sapot niya oh. Yan, yung damang niya. Yun, so nahulog yung gagamba dito. Yun. Yung medyo maliit lang yung gagamba na ito guys oh. Ito yung gagambang pulang pusod. Ayan, so maliit lang. Kaya yun, pakawalan mo lang namin yan guys. So papalakihin pa namin yan guys para sa susunod mapagbalik namin ay pwede na siya makuha gamit natin. Yun. So hanap pa kami ng iba guys. At may naisipan kami dito guys na pupuntahan na spot. Ayan guys oh, dyan sa may malawak na lugar na yan. Ayan, so dyan yung mga maraming gagamba dati. Kaya yun, subukan namin ngayon na pupuntahan yan. Baka sakaling may, meron tayong makita ang gagamba. Kaya ayan, so agad-agad na kami doon na pumunta. At ayun na nga guys, dito ay nakarating na nga kami dito sa spot na to. Puro haguno yung kwan dito guys. Mga kwan, tanim. Kaya ayan. So yun, naghahanap na sila dito si Wiwi, sila Matmat at saka si Gamay. Ayan, at sobrang hingal ko pa dito guys dahil sobrang tirik ng daanan. At mayroong nakita dito si Gamay ng sapot guys. Kaya ayun, pinuntahan ko na dito para makita dahil hindi niya kasi matunton kung saan yung sapot patungo. Kaya baka sakali na makita natin yung gagamba. Kaya yun. So yan, nilapitan ko na dito. Kaya yan. So ito nga yung sapot niya guys oh. Maliit lang yung sapot niya dito. At ayun na nga, kaya wala kami nakitang gagamba dito. At ito lang yung nakabalot guys. Kaya tingnan natin kung anong laman dito sa nakabalot na hagunoy. Kaya ayan, makikita natin dito kung anong laman ito. At ito pala guys, na gagamba yung nakabalot. Ito yung tinatawag sa amin na parang tapay-tapay. Ayan guys oh. So try natin to ikuha ni Gamay. So takot si Gamay dito eh. So ibigay natin dito ni Gamay kung anong reaksyon niya dito guys. Ayan, tingnan natin.
Adlok man ka no? So ayun na nga guys, uh, nalibot na namin yung spot doon at wala talaga kami nakitang gagamba.
Love.
Kaya yun, uwi na kami dito guys dahil sobrang uhaw na rin.
Patay guys. Okay.
Kaya yan.
Kada hakbang sa lupa'y para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo.
Kuha yan.
Sa kung ano lamang kaya ko, kaya ko.
Catch. Oh, hello.
Pigang-piga na sa mga problemang di masolusyonan agad.
Ay, hello.
Parang wala nang bukas.
Pakita ano aray.
Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili ngunit di nakakayanin sa ligaw na dinadaanan ko. Saan na to patungo?
Para wala dulu.
Saan ako patungo? Dahan-dahan natin simulan
Hmm.
Aga.
muli ang paghakbang.
Kadulos.
Dahan-dahang tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahang iangat ang mukha upang masilayan payapa kalangitan. O pagod ka na,
Hmm.
pero di ka nag-iisa.
Ano ang bibi na?
Wala nga.
Hala?